Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa ating C M N roving reporter sa Mindanao.
C M N Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Mayong adlaw mga taga Mindanao. Matumal ang bilang ng Moro Islamic Liberation Front M I L F at Moro National Liberation Front M N L F sa usaping availment sa Amnesty Program mula sa national government. Ayon pa kay National Amnesty Commissioner na si Attorney Jomar Kulayan, mayroon pa lamang isang libo tatlong daan siyam na po mga aplikante ang kanilang natanggap, kabilang na ang mga aplikasyon sa hanay ng mga rebelding New People's Army. Sa bilang na isang libo tatlong daan at siyam na pong mga natanggap na Amnesty Program applications ng National Amnesty Commission, dalawang daan limampu lamang mula sa Moro Islamic Liberation Front, habang isang daan at anim na po naman mula sa Moro National Liberation Front, at ang karamihan sa mga nag-apply ay mga dating rebelding New People's Army mula sa Pagadian City, Zamboanga del Sur na mayroong dalawang daan at tatlumpung mga aplikante. Kung pagbabasihan ayon pa sa National Amnesty Commission, ang mga aplikante sa hanay ng M I L F at ng M N L F, nasa limang porsyento lamang ang nakapagsumiti ng kanilang applications mula sa tala na apatnapung libong mga former Moro Front combatants. Rason sa National Amnesty Commission ay ang kakulangan sa mga dokumento. Wally Ramos, C M N roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ng City Base, nagulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating C M N roving reporter sa Mindanao.